Me. So, oh, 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 ito, patay daw yung tatay, tulungan na. I was able to take a ride. Pag uwi ko sa ano, twenty-four, tinawagan niya ako. Ay, sabi ko, siguro hindi talaga natin swerte. Kaya yan ang buhay. Naglipad ako ng San Francisco. Dala-dala trahe de boda. Binigay kong wedding ring, pati trahe de boda, iniwan ko doon. Ang gaga, patay na siguro ngayon yung buang. Hindi naman sinuuli yung dalawang singsing. O, totoo. Ganon ang buhay ko. So, kind of, as long as there are Filipinos who need our help to make their lives better, our task never ends. Let us therefore continue to serve our people with enthusiasm, joy, and pride. Again, nandito ako sa mga matitinong tao. I would like to salute you. Congratulations to the awardees and to you all, to our guests. Mabuhay tayong lahat at mabuhay ang Pilipino. Yung mga istorya dyan ng patayan, ma'am, istorya ko lang yan para makinig kayo. Kasi kung hindi ako mag-istorya ng gano'n, antukin kayo. Ngayon, kung mag-istorya ako ng gano'n, ah, ah, siya talaga pala. Ah. Pagdating doon sa I C C, sabihin ko man yung mga ulol, ugok pala kayo, maniwala pala yan, istorya mo lang yun. Wala man totoo dyan sa istorya. Pero dito sa atin, nakakaintindihan tayo. So today, yung Pasig uh, Commission, um, what for corruption? Kaya yung may mga bakante na sensitive na may security of tenure, um, kung maghingi ako ng tao, si ma'am na lang ang hingian ko. Uh, uh, marami ako. Ayan, Pasig Commission, but you know, if it's a presidential appointee, wala kayong security of tenure. Pag iba na ang presidente, pwede kayong palitan. But there are yung ano yung uh, magagandang position dyan. Uh, I will I will remember you for all time. Lalo niya magaganda. Hindi na bali yung trabaho. Yung, yung nang ang ganda ninyo. Salamat.